Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan, ang episode na ito, ano po? Susubok po ulit tayo magtanim ng ano po, ng repolyo. Oho, at gawa po ng, kung natatandaan po ninyo, ay nakasubok na rin po naman tayong tumanim. Oho, yan, tayo po bumili ng isang tray na repolyo sa Lucban, Quezon po. Ari po. Oh. Yan, ito na po yung ating repolyo. Hindi ko laang po baga, hindi rin daw po pala alam nung nagbenta kung anong variety po. Oho. Gawa po ng minsan po, nagsisearch tayo sa YouTube. Iba't ibang variety po. Merong yung iba yung ginagamit ng variety taga Baguio City. Iba yung variety na ginagamit ng taga rito lang po. Ari pong gilid ng Banahaw. Nakakapagpasibol na po talaga sila ng ano, nakakapagpayabong na rin po sila ng repolyo po. Pero po sa isang banda po ano, ang repolyo pong galing Baguio City at repolyo na galing dito sa Banahaw, magkaiba po ang presyo. Oh, yun din po ang presyo ng sayote. Presyo ng sayoting Baguio at presyo ng sayuting galing Banahaw. Hindi ko po alam kung ano yung pinagkaiba-iba po nun, pero pares lang pong sayote. Awan ko po, basta po naaano nila yung texture niya. Aho, kaya po yun. Ngayon po sa repolyo natin, hindi po natin sure kung anong variety ito. Ay palagay ko po naman pinatubo ito dito sa Quezon, ay di yung nararapat din siguro dito sa Quezon yung ginamit po ano. Ngayon po dito po natin siya itatanim sa gilid dito. Sa matataas po yung bangbang. Oh, at palagay ko ito medyo yung napapanood po natin na ano, medyo mga slanting yung tinataniman nila. Kaya po ito yung ating lupa na tataniman. Kumbaga ay yan, hahayaan ko na hong mataas at bukol-bukol yung bako-bako yung pagkalupa. Oh. Yan, oh. Kung mapansin po ninyo na parang ganito baga, oh. Parang nakabukol. Dito na po natin ito itatanim. Oh. Yan, kumbaga dito, isa dito. Para po ang tubig, sadyang totoong hindi na po mag-i-stack up. Oh. Yan, dito po natin ito itatanim. Kahit pa sabihin natin tumapat dito, matataba po naman ito. Mataba ang lupa. Yan, dito. Yan.
Dagdag laan po tayo ng dagdag ng tanim. Tapos ay ano po, maigi rin nga po ang pang-ulamin. Oh. Tapos po dito sa lugar po namin, itong side ng barangay namin, ah, walang nagtatanim. Hindi ko rin lang ho alam kung meron sa mga backyard nila. Hindi kumbaga nakaka-curious din kung paano lumaki yung repolyo ba. Ang sabi po nung dati sa amin, tinatakloban daw ng palayok para bumilog. Oh, ay awan ko, pero yun po yung kusang bumibilog. Yan, sisimulan na po natin ari. Ito po ang ating gagawin. Butas pa namas. Ya, ilang kaya? Tatlo. Siguro tatlo. Kasi ito'y lumulubo yung pagkaano nito. Pagkarepolyo po. Wala po sa plano natin tumanim nito. Pero may nakakita ho tayo ng ano po, ng binhi. Ito po, sure na hindi maistakan siya ng tubig ang tataas. Oh. Yan, ito na po. Oh.
three hundred po isang tray. one twenty daw po ang laman, one hundred twenty pieces. Nahulog na. Ang ganda po. Repolyo. Maay po at itanim ninyo. <laughs> Oh. Yan ang gaganda po. Oh.
Yung po nasa, nakasakay natin sa jeepney, yung katabi ko po, ay mahilig din po sa pananim. Ay binahagian ko po, limang pirasong garni. Aho. Itatanim daw po niya. Yeah, shout out kay kuya. Permalino ang apelyido, taga Ibas po, Barangay Ibas. Mm. Yeah, gandahan ninyo ang sibol para may update. Napakataas po ng kanal natin dito. Mm. Yung po iba dinubli ko kasi ito oh. Para bang matutudas. Sabi ko dublihin na. Mm. Napakaliliit po nung ating itinatanim. Tingnan po. Update, update ko po kahit ay. Mausisa natin, bilang lang tayo ng ilang buwan. Makakagulay na tayo. Mm. Ganda po. Oh. Malapit na siya magbilog. Kaya ito na po yung ating repolyo.
Tayo po ay may natira pa dun sa isang tray. Oh. Marami-rami pa rin po. Dito po naman natin tatanim sa gilid. Napuno na po natin isang plat ay. Iri pa ho. Oh. Yan, ito po ay ating itatanim pa dito sa gilid. Sayang. Maganda po mapatanim na lahat. Ari pong ano ating gugulayin na laang. Yan, may mga laing pong nahagip. Oh. Doon sa ating tataniman. Ating pong gugulayin na laang ito. Oh. Oh, may pang-ulam na ulit tayo. Laing. Oo. Ito po yung mga tinanim din natin. Ayan po, yari na po.
Hanggang doon po yan. Oh. Tapos po yung isa naman. Bye-bye gilid po ng irrigation, ah, ng irrigation ng drainage. Oh. Para po sure natin na malalim talaga. Oh, yan. Ayan po, tapos po ay meron pa tayong libreng ulamin. Oh. Yan, lain po. Mm. Yan, may gagataanin na po tayo. Oh. Yan. Lain po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.